Ay, nako. Hayop na mga lalaki niya. Masyado ko nahihirapan. Mga manloloko. Mga taksil! Nagsawaan lang ako ng kanyang Nagawa ng pagkababae. Eh. Sakit, sakit. Ah. No, salamat sa Red Horn. At na ng aking mga problema. Ah! Ang lasa nito. Pangit! Ha? Tara. May lalaki. May lalaki. Baka may pera. Tsaka. Hmm. May pera nga. Baka mayaman. Hi! Ano ginagawa mo rito sa ano na to, parking na to? Callboy ka ba? Oh. Ano itong babae ng tao yata to? Kaya, kaya galing to. Lasing na lasing. Wala pa yatang dito. Hindi naman ako callboy dito. Sabi mo. Lasing ka o nakadrugs ka? Saan ka galing? Bakit? Lasing-lasing ka yata.